Congratulations po ulit sa mga nanalo po ngayon pong alas 2 po ng hapon na. Lumabas po 1 116, ang binigay po natin 161 po. Sa mga nagrambol po, sa mga nagrambol po ng 3D Lotto po, congratulations po. Ayan po, sa mga nanalo po ah, sa mga hindi po na nakataya na naman na pinabayaan po binigay nating lucky numbers ay, naku po, sayang po. Ngayon po mga kalaki, kahapon po, na-miss nyo ba ako kahapon? Pasensya na po, hindi nyo ako nakita kahapon sa Facebook po at sa Messenger kasi po nag-update po ang ating mga account. Kaya nga mga kalaki ngayon, susulitin natin ngayon na yung dapat bibigyan natin kahapon po, dodoblehin po natin ngayon ang mga followers na bibigyan natin ngayon pong alas 3 po ng hapon. Kaya mga kalaki ha, sa mga nais pong makakuha ng 2 digit at 3 digit ngayon, syempre alam niyo na po mga kalaki, birth month at birth year nyo lang po ang pag-aaralan ko para po ibigay sa inyo yan. At syempre po mga kalaki, dapat naka-follow po kayo ha. At syempre sa mga sumusubaybay po sa amin, ayan nakita niyo naman, nanalo po yung binigay po natin nung isang araw po. Kasi 3 days, di ba? Oh, binigay natin nung isang araw, oh, nung isang araw, tapos kahapon tsaka ngayon, oh, tatlong araw, sakto! 161 po binigay natin sa mga nakausap natin. At apat na po yung nagchat-chat sa akin na nanalo po sila at nagbibigay po sila ng balato. Maraming salamat po mga kalaki. Kami po ay gusto lang makapagpasaya sa inyo. Basta ang lucky numbers namin, aalagaan ng 3 days bago natin palitan. Ano ang gusto mong ibigay ko sa ngayon? 2 digit o 3 digit? Hindi ka ba busy?